Videographer, okay na ba yung suit ko?
A B L, A B L, A B L, A B L, angat buhay lahat.
Videographer! Okay na ba yung suit ko?
Leni Robredo.
Ay! Naku naman, videographer, okay na ba itong suit ko?
Pangit!
Pupunta nga ako EDSA.
Ano meron?
May rally pa rin daw eh.
Rally?
Hmm.
Nang?
Sila, mga kabilang kubol.
Sino sila? Bakit ka sasali doon?
Ha?
Sali ka doon?
Makikisite. Okay na ba itong costume ko?
Bakit? Titingin-tingin ka muna doon?
Oo.
Ano makikita mo?
Hintayin ko masigawan ako.
<laughs> Ano makikita mo doon?
<laughs> Charot!
Alam ko makikita mo doon.
Pero, oh, mga troll. Pero ito nga, ano, ay langaw, hindi ba bangaw?
Hindi. Langaw. Ah.
Pero ito nga mga kabatang helmet, congratulations po kay V P Leni!
Woo-hoo-hoo-hoo.
Nako, may award si V P Leni from Khan Academy, mga kabatang helmet.
Yes.
Ayan, no? O, diba? Nako talaga, no?
Nagkaka-proud.
Ano yan, videographer?
Hindi gaya nung isa. Nagkahiya. Uh.
Diyos ko, ewan ko na lang ha, sa mga sumusuporta sa mga kabilang kubol.
Hiyang-hiya na ba kayo?
Naku, parang di naman nahiya, videographer, kasi ang dami pa rin mga trolls. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, ibig sabihin, talaga nagre-reflect at may transparency sa talagang ginagawa ni V P Leni.
Ah? Yes, kaka-proud, diba?
Videographer ha, bibihira lang talaga yung nabibigyan ng ganyang parangal or recognition, di ba?
Siyempre. Oh my God!
Outstanding! O, di ba?
Outstanding!
Kaya ang...
Hindi out there standing.
Ay, iba naman yon.
Ah, iba yon.
Kaya ayan nga ang angat buhay, no, videographer?
Ah, angat buhay lahat!
Congratulations talaga.
Leni Robredo.
Pero ito nga, mga kabatang helmet, may Quadcom hearing daw ngayon. Pero, ang naisip ko lang talaga, mga kabatang helmet, yung pondo ng taong bayan, yung tax natin na pupunta sa mga ganyang klaseng hearing, pero ano ba yung solusyon?
Hmm, bala kayo dyan. Ah.
Ano ba yung, alam niyo yun, yung dapat ginagawa na ng aksyon?
Oh, sa Kongreso ba?
Diba?
Kasi in aid of legislation.
Kaya nga, pero,
In aid of legislation, gagawa sila ng batas. Sabi nga, gagawa ng batas batay do sa mga nakaririmarim na mga nakita nilang ebidensya.
hmm. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, abangan natin kung talaga ang gagawa ba ng batas, ipapasa ba yung batas.
Ah.
Kasi diba, sayang naman yung hearing kung wala namang nahitang solusyon, diba?
Oo. Oo, kung palulusutin nyo na naman yung confi funds na sa mga ahensya na hindi naman kailangan.
Yeah. Kaya ko, basta mga kabatang helmet, congratulations talaga kay V P Leni!
O, diba? What if kaya kung si V P Leni talaga yung presidente natin?
Ah, what, what?
Kasi si V P Leni naman talaga yung president eh, diba?
Oh, A B L, A B L, A B L, A B L.
Pero, videographer, no? What if talaga kung si V P yung nakaupo ngayon?
Ah.
Di sana, no? Angat ang buhay ng lahat.
Oo naman.
Hindi ganito kahirap, nakakaloka. Eh, pero bakit ganon?
Oo.
Bakit hindi na lang, parang yun yung inaabangan ko, videographer eh.
Alin?
Kung may mailalabas talaga na, di ba, nagkakaroon na ng ano ang dalawang kubol, ang kadiliman at kasamaan.
Ah, ano na?
Eh, bakit hindi na lang ilabas kung may nangyari talagang dayaan?
Ay, ano ka ba?
Oh.
Ano ka ba naman, te?
Bakit?
Ilalabas ba yun? E di pareho napatalsik.
Eh, di ba nga, videographer? Wala na nga ano eh. Unity team eh.
Ano?
O, eh, bakit hindi na lang maglabasan ng mga baho ba?
Ay, hindi pwede yun.
Ay, hindi ba pwede yun?
Hindi pwede yun. Magkakaalaman na talagang dapat talaga si V P Leni ang...
Mm, pero yun yung... Yan ang inaabangan ko talaga kung merong magchuchuwa-chuwa rap, videographer na...
Ah, ayan nila. Hindi nila aanin yan sa mga ba?
Pero, may nabalitaan ako, may nagtitinda daw ng cookies.
Mm. Ano yan?
Pero kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Christmas cookies ba kamo? Ang tinda niya?
Oo. Alam ko, i-comment down below nyo nga dyan mga kabatang helmet ha, kung pwede bang magtinda ng Christmas cookies ang yun na yon.
Ayun.
Pero, di ba, ako, ang point of view ko naman dyan, Big Videographer, kung na, nasusulat naman talaga sa kanilang polisiya, sa kanilang, di ba, libro na hindi talaga nila ginugunita or kino-commemorate yung kapanganakan ni Jesucristo or yung Christmas nga tinatawag, eh bakit may patinda, di ba? Di ba dapat stick ka doon?
Sakay pa more.
Pero dahil nga business is business!
Siyempre, business. Yes.
Comment down below nyo nga dyan kung sino yan.
Kilala niya?
Pero ikaw, Videographer, anong stand mo dyan?
Eh, di ba sabi niyo wala kayong Pasko?
Kaya nga eh.
Ba't ka ngayon magtitinda ng Christmas cookies?
Eh, sino bibili?
Eh, ba't di mo pangatawanan yan?
<laughs> Sino bibili? Tayong mga... <laughs> Basta yun na yun. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din ng bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Okay na ba to? Halika na ba? Malate pa ako.
Bahala ka buhay mo. A B L, A B L.